Tinanong ko siya kung naa-attract pa ba siya sa akin. Maganda ba ako? Ang sabi niya, nagagandahan naman daw siya sa akin. For the past 4 weeks, wala kaming event. As in, jurot-jurot event. Kapag nagyayaya ako, wala siyang imik. We kiss, we hug.
Wow!
Wala din naman akong nakikita na kachat niyang iba. Naka-open sa phone ko ang messenger niya at wala ding lock ang phone niya. Umuwi din siya sa bahay kada lunchtime. Di din siya nalilate sa pag-uwi. Wala namang nagbago except sa pagiging intimate niya. Eh sa ayoko kasi ng yakap-yakap lang. Hindi kami nag-aaway. Tinanong ko siya kung naa-attract pa ba siya sa akin. Maganda ba ako? Ang sabi niya, nagagandahan naman daw siya sa akin at naa-attract pa rin siya. Na kapag kami lang na dalawa sa kwarto, tatawagin niya ako papunta sa kama. Yayakapin niya ako ng matagal. At ako naman, naghihintay na dumamoves siya.